Yun oh, good morning mga par. Nandito tayo ngayon sa Parañaque. Oh, ayan si OBR oh. Say hi naman dyan.
Hi.
Hi. Ganun lang. Ba't humina boses mo?
Siyempre, hihinaan ko kasi di ba masakit sa tenga mo?
Hindi. Sakto lang. Hindi mo sakit. Ayan, nandito kami sa Parañaque mga par.
Sa traffic.
Nasa traffic tayo. Oh, first time ni Max Bell pumunta na Manila. Ito ang first time ni Max Bell. Nandito na tayo sa Barangay Dongalo, Parañaque City. So mga par, dito tayo sa Macapagal Boulevard. Ito yung babaybayin natin papunta dun sa office ni Mrs. Pero bago tayo pumunta ron, mag-breakfast muna tayo rito. Anong makikita natin na pwedeng makainan. Bakit ang lalalim ng mga ano rito? Yung LDT. Ano ba tawag dyan? Mga butas na yan.
Mga manhole.
Ay, mga manhole. Mga manhole, asshole. Tabi siya ng Petron. Sa mga gusto kumuha ng passport, dito lang yan sa may Mall of Asia meron. Pero alam ko meron na sa mga mall, di ba?
Mas maganda dyan kasi may dyan.
Oo, yan na yung main.
Dyan tayo pumasok.
Ayan, dito na tayo kumain sa McDo.
Tower, oo.
Diretso na lang ako.
Ano na lang ako sa McDo.
Yoshinoya.
Liko ka. Yan yakisoba. Sushi house.
Ah.
Diyan ka na
And so, ayan na mga parang dito na tayo sa MOA. Dito yung Mall of Asia, sa kaliwa natin. So, magbe-breakfast muna kami ni Mrs. dito sa McDonald's.
Di ba? Hello.
Teka lang, may tao eh. Alright. Dito muna tayo.
Baba ako.
Breakfast muna tayo.
Baba.
So, yung mga par, kasi wala kaming makitang mas madaling makainan. Ito kasi mas malapit sa office niya. Dito na lang kami sa McDonald's along Macapagal Avenue. Then, doon ang Mall of Asia. So, ayan na, si Mangga. Morning. Ayan mga par, dito kami sa McDo. Tara, breakfast muna tayo. Alright mga par, tapos na tayo kumain sa McDonald's. So ngayon pupunta tayo ng Dolomite. Yung gawa dyan sa may ano, Roxas Boulevard. Dito tayo sa ano, sa may World Trade.
World Trade Center.
Ayan, dyan.
Experience na ako dyan mga par. Sumali ako ng cooking competition dati dyan. At sa kasamaang palad, nanalo kami.
Nanalo.
Yoo!
O, palakpak-palakpak ka pa. Huwag mong bitawan yung manibela.
<laughs> Way.
Saan na sila doon, di?
Dito pwede ata tayo dito.
Sure ka?
Kasi naglalabasan dyan, eh, mahirap sumalubong. Ayan. First time kasi natin dito kasama si Maxwell. So, maging aware lang tayo sa mga kalsadang dadaanan natin. CCP, mga paro.
Yun, isipin niya kami na
Nag-event din kami dyan dati. Pag ganun na lang. Baba ko muna. Ayusin ko na lang.
Pahanap nila kaya.
Ha?
Yan, yan bilis. Upper ko muna to. Sabi ko na kayo.
Ay.
Boss, doon na natin dapat sa kabila. Sa inyo, pag oras na ano, bayaran, bibilis nyo.
Ha?
Ayaw sa trabaho, ayaw nyo ano.
Ayun pala eh.
Okay, sir, sabi na lang, sir.
Saan? Malayo pa? Halika. Hindi, siya talaga nag-aano. Siya talaga yung Ballet Parker.
Ayaw mo nila na magiging.
Ano daw?
Ayan mo na pre. Hindi, ito talaga ano, ayun, tambay lang yun.
Saan daw tayo?
Okay lang yan. At least ito, may ticket talaga. Buti nakita mo agad ako.
Bawal pala doon?
Eh, di ron, may mga striker, mga kupal yung mga yun.
Oo nga, mga ano yun.
Mga kwenta lang.
Okay ba rito? Eh, paano pag lumabas to?
Baka
Pag lumabas to?
Bawal lang ilak, sir.
Ay, hindi ako nag-ano, hindi ako nag-iiwan ng hindi nakalock. Hindi ako nag-iiwan ng hindi nakalock. Dali lang ga.
sige lang.
Tagilid na lang.
O, dyan, ilak mo lang dyan.
Ayaw daw iiwan ng nakalock. Huh. Ayun.
Ay, sa makalabas yan.
Dito yan lalabas. Ako bahala.
Yan.
Binayaran mo na? Ngayon ba pabayaran na? Mamaya na lang pagbalik ha. Sige.
Babayaran na po.
Ah, babayaran na?
Diyan lang kami, sisilip lang kami sa Dolomite eh. Kala ko nga may parking doon mismo sa gilid. Nakadalawang ikot na kaya ako. Kasi parang dati may napansin ako ano. May barya ka dyan? So alright, dito tayo sa parking mga par. Ang Dolomite nandun, ayun, yung entrance. So, dito lang talaga ang parking.
Ano yung isa?
Oh, buti nakita tayo nung isang lalaki na nagbibigay ng ticket kasi yung isang mama, tambay lang yun. <coughs> Yung mga homeless na gustong kumita. So, at least nakita tayo nung isang nagtiticket talaga. Di ba? Okay ka lang dyan?
Bakit bawal yon?
Oo.
Pagka doon tayo nagparking,
Hindi naman bawal pero aagawin nyo kasi may mapupunta sa kanila yung bayad. Pero eh parang sa ano yan eh, siya talaga yung bantay rito sa parking. Meaning lahat ng nakapark na to may ticket.
baka mawala ko eh.
Okay. So, tabi na natin to.
City of Manila.
So, mamaya na lang mga par. <laughs> So ayan mga par, oh. Nakailang ikot kami para lang makapunta sa Dolomite. Ayan, ayan si Pangga.
2,
Hindi namin alam kung saan kami tatawid. At ayan, hindi ko nadala yung handle ng camera. So, nakakabit siya sa helmet. So, kung saan ako dinadala nito. Ito, doon yung pedestrian lane. Ayan. Ayan, yan, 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 yan. Ayan, yeah. Tatawid kami. Ayan. Tatawid kami. Ayan. Finally. Uy, huwag mo ko iwan. Ayun, pumipindot pala yun. Hindi rin, eh. Dapat pindot din tayo para maka-experience. Oh. Ang si Pangga nagka-countdown.
4,
Dali, countdown.
5, 4, 3, 2, 1.
Yahoo! Tayo na.
Wala pa oh, hindi pa nakaret.
In 3, 2, 1. Finally, we're here. Damn.
Then, ang init.
What the fuck, man? Walang kasawa-sawa sa dagat. Gusto pa rin makakita ng dagat. Ito na yung entrance. Ayan. Ayan o, entrance. Di ba sa Tagalog yung pasukan?
Kano ba?
Okay, welcome to Dolomite Beach, ma'am. Wala pong bayad, libre po kahit araw-araw po pumasok.
Ay, wala palang bayad. Sir.
Huwag lang kayo pumunta araw ng Huwebes, sarado po. For general cleaning, maintenance work.
Oh, sir. Oh.
Okay, thank you, sir. May drone? Wala?
Wala po.
Okay lang yan, mag-video. Huwag lang magpalipad ng drone.
Let's go.
Oh, mga par, andito na tayo sa Dolomites. Diba? Ah, makikita niyo, diba? Natanong ko may drone tayo. Pero wala pa kamo. Wala pa kako. Oh, di ba? Astig.
White sand.
Di ba?
Wow, ala Boracay. Picture tayo.
Tignan natin to. Yan. Ah, mga par, meron bata rito na naglalaro. Ayan, tignan niyo.
Gago, may dagat na tayo nito.
Ano ginagawa mo?
Wala.
Wala.
Lalaro.
Lalaro ka. Lubog mo yung paa mo sa ano, dali, sa buhangin.
Ha?
Oh, di ba? Sarap ng play niya. Ang sarap mag-play ah. Ha?
Amo laro kami ng lolo ko.
Pumunta ka dito para lang maglaro?
Wait, tingnan mo, may papakita.
Ano?
Ay, alam, may papakita daw siya, Papa. Oo.
Ayun, iniwan tayo ng bata. May papakita daw siya. Hindi ko alam kung ano. Tama niya ata yung ano, natutulog doon. Ah, may ball siya.
Kala ko ano.
Ayun, napapakita niya yung ball niya. Oh, di ba?
Yun, tayo,
Ang init niya. Tignan mo, nakapapa.
Okay nga rin yung lamig.
Ah.
Nasa may mga
Saan ang tsinelas mo? Bakit ka nakapaa? Hindi ka nasasaktan?
Hindi ka naiinitan?
Sa
Sanay ka na? Ang ganda naman ng ball mo.
si Ali.
Pulot ko lang to.
Ha?
Ha?
Pulot ko.
Ulot mo lang.
Birthday mo din, kamusta
Ay, kawawa naman.
May nakabarya?
Mamaya na, nag-uusap pa tayo eh.
Nahingi daw siya pa rin. <laughs>
Ano bibili mo? Pag binigyan kita ng pera, ano bibili mo?
Bibili kami pagkain ng lolo ko.
Oh, ng lolo mo?
Bakit? Ano lolo mo?
Bakit nasaan sila?
Ha? Ano?
Lolo mo yan?
Nakatulog. Oh, nakatulog na.
Anong oo, opo?
Ano? Katulog.
Matulog. Saan kayo nakatira?
Abang teka lang.
Bangketa lang?
Or, amay mo corn.
Saan?
Sa may ano?
Amay mo corn.
Motor? Ano yun? May motor?
Amay mo corn.
Ano pangalan mo?
Terina.
Ano pangalan mo?
Terina.
Talia?
Tarwina.
Ha?
Tarwina.
Karina? Oh, ganda naman pala ng pangalan eh. Nasaan ang mama at papa mo?
Lolo lang?
Saan?
Ay, lolo na lang. Iniwan ka ni mama at papa mo?
Hindi.
Nagtatrabaho?
Oo, nagtatrabaho lang.
Ha? Ilan taon ka na?
10.
10 ka na?
Tara, Ten.
Wala, 10 ka na.
Ang liit mo naman, Ten.
Hindi, hindi 10 yan.
Mas matangkad ako sa kapatid ko.
Oh.
Ba't di ka nag-aaral? Ha?
Nag-aaral ako.
Nag-aaral ka? Saan?
Abamini.
Saan?
Abamini.
Eh, may pasok ngayon ah. May pasok ngayon, di ba?
Pumunta lang kami dito muna eh.
Bakit?
Ah, nagpahangin kayo.
Ayaw ko pumasok eh. Baka kasi kakawain ako ng mga classmate ko.
Bakit? Bakit?
Bakit kaawayin?
Dapat kasama ko ate ko.
Oh. Asa natin mo?
Oo.
Sa Manila.
Halika, picture tayo.
Maynila?
Picture tayo.
Nasa Maynila si ate mo?
Ayan ah.
Sali ako.
1, 2, dito ka oh.
Ayan.
Ay.
Picture, picture.
1, 2, 3.
Ang tagal naman.
1. Ang ganda pala ni Carmina.
Carmina ba? Pangalan mo?
Carmina, pangalan mo, di ba? Halika pa, dito ka ba sa tayo?
Ayan, smile ka. Ayan, picture tayo, picture. Ang ganda naman pala eh.
Ampunin kita, akit ka na lang. Ha?
Mga bago lang ako.
Ah, may mga magulang ka?
Tito ko. Ay, tito ako.
Ah.
Kaso, hindi na nibibili ng pagkain.
Ano?
Tapos yung tita ko, nibibili ng pagkain.
Oo.
Tapos yung tito ko din, ano, nibibigyan na lang ako mga bagay.
Ayan na. Halika na, Papa. May picture tayo. 1, 2. <laughs> Dito ka pa, oh. Dito ka pa, oh. Ayan ang ampon namin, si Carmina.
<laughs>
Oh, ganda ni Carmina. Ganda mo pala sa picture.
Maganda pa ako. Meron pa akong mga picture ng magaganda.
Pag binigyan kita ng pera, anong bibilin mo?
Bibili namin pagkain.
Ah, sigurado ka ha. So ayan, nakausap natin si Carmina, ang batang homeless. Kasama daw ang kanyang lolo. Yung lolo niya nasa dulo, nasa kabilang payong. Tapos may isang ano doon, nagmumuni-muni. Naka broken hearted yun. <laughs> Hindi ba?
Papa,
Baka trip niya lang. Ah, ito naman, walang katigil-tigil picture.
tatawag sa'yo, Papa.
Ha?
Tatawag sa'yo, Papa.
Anak ko yan eh.
Anak mo pala. <laughs>
<laughs> Anak ko yan, tignan mo oh.
Sabi ng anak mo.
Oh, wala ko yan sa labas.
Anak mo sa labas.
Oh, sa labas. Katulad dito, labas.
Hindi.
Ano ko siya sa labas? Kasi nasa labas kami. Ikaw, ano tawag sa'yo ni lolo mo?
Ano?
Anak din. Anak sa loob, anak sa labas.
Hindi, apo.
Ay, apo. Ano na?
Para mangingi.
Para manghingi? Sabi ng lolo mo, ikaw na lang manghingi?
Una, dito muna daw. Dito ako. Kaya pumunta lang ako dito, wala siya nasabi.
Ha? Ano na? Lakas ang boses mo.
Ako na lang nang sabi. Ako nang
Dito ka lang daw. Oo, basta huwag ka magpa-araw. Dito ka lang sa malilim. Ayan, ang bata, kawawa naman. Wala tayong makitang tindahan dito para ibilhan ng pagkain eh. Parang yung naandun, mga pulis lang ata yun eh.
Kinaakin na yan, mag-CR ka na.
Wala akong makitang ano, tindahan.
Saan kayo bumili ng pagkain? Kumain ka na? Nag-almusal ka na ba? Di pa? Awawa naman na yan si Mina.
So, ito yung bata, kinausap namin, kausap ni Pangga.
Yan, makikita mo na itsura mo sa TV.
So, wala akong
Ano daw?
nakikitang tindahan.
Tinanong mo yung gwardiya?
Wala. Wala doon.
Wala. Barya lang daw gusto niya eh.
Meron ako rito.
Walang ano eh.
Ano pangalan mo? Ito na lang.
Carmina, ito na. Baby, ito sa iyo, ito bigay mo sa lolo mo. Eh, dalhin mo bola mo, oh.
lang dyan mo sabi.
Bili ka pagkain. <laughs> Tumakbo. Tingnan mo wala tsinelas.
Ayun na siya. Binigyan na lang ni Pangga ng pera. Ay, hinihinga ng bata, barya lang eh.
Barya lang daw.
So, binigyan namin ng 7,000.
<laughs>
7 lang. Yes, kuya. Kuya, apo mo?
Si Erwina pala pangalan, hindi Carmina.
Oo. Ha?
Darwina, Dar.
Ay, Darwina.
Darwina?
Ayun, wala kami mabilhan ng pagkain eh.
Darwina!
Binigyan na lang namin ng pera. Pasensya na kayo sa
Huwag ka na maglaro dyan.
nakayanan namin ha.
Salamat daw, boss, ha.
Oh. Buti hindi siya nalusong sa ano, no, sa tubig.
Bawal nga daw, sabi niya.
Alam niya rin.
Oo.
Bawal.
Oo.
Mag-5 pa lang siya, sabi niya, 10.
Ito yung, ano pangalan mo ya?
Ito na.
Ha? Toto? Ah, si Toto, lolo ni, lolo mo, anak mo ba yan? Apo mo? Apo mo na yan? Si Erwina?
Bakit Toto? Taga saan ka?
Hindi, palayaw lang yun.
Wala lang yan.
Eh, Toto kasi pagka Toto Bisaya, Ilonggo eh.
Hindi, tara. Ah, sige, thank you.
Okay, bye-bye. Bye-bye, Darwina.
Darwina, bye-bye.
Tawad yung mga tao.
Bakit? Sino? Sino?
Ayun, wala oh. May apo pa oh.
Ah, yun.
Oo. Apo niya yan.
Ganun talaga.
Wala na nga makain. Panay pa anak.
Si Lola, nag-aanak pa yan?
Hindi, anak niya.
<laughs> Kala ko si Lola eh. Ang lupit naman yan. Kung siya.
Bantay pa ng apo niya oh. Ayan oh, ayan.
Eh, ganun talaga yung mga lola sa atin, ng mga Pilipino. So, ayun, may nakilala tayong bata. Ano pangalan ng bata? Carmina?
Darmina, Darmina.
Darwina. Tapos, Darwina?
Darmina.
Hindi niya yung lalaki, hindi niya lolo yun. Ako naniniwala lolo niya yun. Ah, anak niya yun. Tsura lang. Tapos, ayaw pa magsabi ng pangalan. Sinang-ayunan ko na lang siya na dong. Na dong.
Dong daw, lulo, toto.
Hindi. Hindi niya tunay. Ako lang nagpangalan noon. Sumang-ayon na lang siya.
<laughs>
Ako pa ba mabibilog sa mga ganyan?
Kasi
Dati rin akong homeless.
dati ka rin
<laughs> Dati rin ako tambay sa mga ganyan sa kalsada.
<laughs> Yura.
Nagra-rugby. Charot. <laughs> Never ko ka natikman yung rugby. Kakatuyot ng utak yan. Kala ko no U-turn. Ba't nag-U-turn yun?
Kaya ano yan sila?
On red signal. Kaya ako talaga yan.
Kasi mga Pinoy ganyan talaga. Tigas ang
Tapos pag nasita, magre-reklamo.
Pinoy mentality nga. Ayun, mga seaman, oh. Mga naka-backpack yan.
Oo.
Alam mo, ano laman. Mga papilis pala.
Mga?
Mga papilis. <laughs>
Siyempre. Dapat naman talaga, di ba? Yung papeles naka ano.
Uy, gusto ko yung sumakay dyan sa ano, kalesa.
Nakago tayo, nakago.
Tapos saan ka pa nakatagal? Sabi na sila ko.
<laughs> Malambot eh.
Nahina nga ako.
So, yun na nga guys, no? Yun ang nasarapan pag may OBR kang ganyan, oh, masarap sandalan, di ba? O, para ka lang nasa kotse talaga. Ayan, lambot, oh.
Ayan, sige pa.
Ang lambot ng likod ko. Nagba-bouncing. <laughs>
Pag ako pumayat ako, hindi ka talaga sa akin.
Don't worry, hindi ko naman na ina-expect yun eh. <laughs>
Masama.
So, bye-bye, Manila Baywalk, Dolomite.
May kalesa na naman, may kalesa na naman, baba.
Thank you for accepting us.